Mabuhay! Kamusta kayo?
Alam nyo ba na kada siyam na minuto, may isang Pilipino ang namamatay dahil sa heart disease? At kung ikaw ay mag-isa, paano kung bigla kang maatake sa puso? Wala kang kasama, walang tumutulong, anong gagawin mo? Huwag magpanik. Sa video na ito, ituturo ko sa'yo step by step kung paano mo maililigtas ang sarili mo kung sakaling dumating ang sitwasyong ito. Makatutulong ito hindi lang sa'yo, kundi sa mahal mo sa buhay. Kaya panoorin mo to hanggang dulo. Maaaring ito ang pinakaimportanteng walong minuto ng buhay mo. Ano nga ba ang heart attack? Ang heart attack o atake sa puso ay nangyayari kapag ang daloy ng dugo papunta sa isang bahagi ng puso ay biglang naharang. Para bang naiipit ang hose ng tubig. Kapag walang dumaloy, namamatay ang parte ng puso. Ang sanhi nito kadalasan, barado o namuong kolesterol sa ugat ng puso. Kaya sobrang importante ang kaalaman sa sintomas at first aid. Alamin naman natin ang sintomas nito. Importante, kilalanin agad ang babala ng katawan. Pwedeng mild lang ito sa una. Narito ang mga warning signs. Pananakit o bigat sa dibdib. Parang may nakadagan na sako, pamamanhid o kirot sa kaliwang braso, leeg, panga o likod. Nahihirapang huminga, biglang pagpapawis kahit malamig ang paligid. Nahihilo o parang malapit ng himatayin. Mabilis at irregular na tibok ng puso. Kapag naramdaman mo yan at mag-isa ka lang, kailangan mo nang kumilos agad. Kung gusto ninyo ng mas detalyeng paliwanag tungkol sa sintomas nito, click nyo lamang ang link sa ibaba. Meron akong isang full video na pinaliwanag ito ng mas maigi. Simulan na natin ang mga tips na dapat mong gawin pag inatake ka sa puso ng walang kasama. Una, ang pinakaimportante sa lahat ay tumawag sa emergency services. Kapag naramdaman mo na ang sintomas, huwag mag-wishful thinking. Huwag mo hintayin lumala. Kumuha ng cellphone. I-dial agad ang siyam na isa o emergency number sa inyong lugar. Habang tumatawag, huwag kalimutang sabihin ang pangalan mo, eksaktong lokasyon at iyong sintomas mo. Take note lagi ang mga emergency hotlines na ito. Screenshot o tandaan baka sakali, wag naman sana ay malaking tulong sa iyo sa future. Pro tip! Kung may kapitbahay, sumigaw o kumalampag kung hindi ka makakatawag.
Anything para makatawag ng tulong. Tandaan, every second counts. Maigi pag makatawag ka agad ng ambulansya, pero pag wala, basta may matawag kang tao na makatulong sa iyo agad-agad. Ikalawa, umupo o humiga ng maayos. Pagkatapos tumawag, umupo o humiga ka agad. Dapat ay relax ang posisyon ng katawan para hindi lalong ma-stress ang puso. Huwag tumayo o maglakad-lakad. Pwede kang umupo sa sahig na nakasandal sa pader o humiga na may kaunting taas ang ulunan. Tip: kung may unan, ilagay ito sa likod. Iwasan ang sobrang galaw. Ikatlo, uminom ng aspirin kung available. Kung may aspirin, low dose, tatlong daan dalawampu't limang milligram. Sa bahay, nguyain ito at lunukin. Ang aspirin ay tumutulong para hindi mag-clot ang dugo, kaya bumababa ang posibilidad ng mas matinding damage sa puso. Reminder, huwag gawin ito kung allergic ka sa aspirin o may bleeding disorder ka. Pero kung inireseta ito ng doktor noon, mas mainam na may nakaredy. Ikaapat, controlled breathing. Habang hinihintay mo ang ambulansya, gawin ang controlled breathing. Huminga ng malalim sa ilong, apat na segundo. Pigilan ng dalawang segundo, ilabas sa bibig, anim na segundo. Ginagawa ito para mapakalma ang nervous system at hindi magpanik ang katawan. Tandaan, ang stress ay nagpapabilis ng tibok ng puso, na ayaw natin kapag may heart attack. Ikalima, huwag umasa sa cough C P R. Madalas mong mabasa sa social media ang ubuhin mo lang ng malakas para mag-survive sa heart attack. Pero, ayon sa American Heart Association, hindi ito inirerekomenda sa mga taong wala sa ospital o walang medical supervision. So huwag tayong umasa sa chismis. Stick sa verified steps. Maghanda bago mangyari. Ito ang best first aid sa heart attack ay paghahanda. Laging may aspirin sa bahay, emergency contact list sa phone. Alamin ang mga sintomas, regular check-up sa puso. At syempre, healthy lifestyle. Kapag inatake ka at mag-isa ka lang, hindi mo na kailangan mag-isip. Automatic na ang kilos mo. Ang video na ito ay hindi lang para sa'yo. Pwede rin itong magligtas ng buhay ng ibang tao. Kaya kung may natutunan ka, i-share mo ito sa pamilya mo, kaibigan mo, at sa buong barangay at tandaan. Hindi natin hawak ang atake, pero may magagawa tayo para maligtas ang sarili natin.
Hanggang sa susunod nating kwentuhan. Bye-bye!